Brown plant hopper ano ang itsura, paano naninira.
Good day, KaAgri! Ito ang itsura ng brown plant hopper. Yan, zoom natin. Ganyan ang itsura niya. Parang maliliit na tipaklong na kulay brown. No, at ganito naman kung paano siya manira. Uh, ito yung tinatawag na hopper burns na susunog yung mga dahon at puno dahil sa kasisipsip nila uh, dun sa phloem sap o yung uh, sustansya niya. No? So, nasusunog. Uh, una naninilaw, tapos magiging brown, tapos sunog na sunog na parang naging dayami o parang inisprayan ng pandamo, uh, glyphosate. Yan, ganyan ang itsura niya ka-agri. No? So, malaki yung mawawala sa atin pag tinamaan tayo ng brown plant hopper at hindi natin na-manage. So, sa experience namin, uh, nakita namin kung gaano kalaki yung nawawala, no? So, for example, itong area na to, ang inani lang nito ay apat na kaban, isang medyo uh, medium size na pinitak, ano. Uh, yung katabi nito na hindi tinamaan ng brown plant hopper at nanatiling nakatayo at maganda, no, uh, naka fifteen siya na kabans. Uh, samantalang itong area na to ay apat na kaban lang ka-agri. So ibig sabihin ganun kalaki yung mawawala sa iyo, no? Unang-una kasi padadapain yung palay mo kung late na na stage tinamaan, dadapa yung palay mo. O, lalong-lalo na pagka nag-uulan yung panahon, uh, kaya nilang padapain sa tubig dahil lalambot yung puno. Doon sila nag-uumpisang sumipsip ka-agri, lumaki. O, una, hanip na puti, parang gano'n, no? Tapos uh, lalaki siya. Uh, spot-spot lang muna, no? Pag hindi mo na uh, gamot, no, ay uh, lumalaki na siya yung spot niya, no? Kagaya nito, uh, lumaki na siya, no? At uh, ibinagsak niya yung mga palay, no? Bagamat may mga laman yan, no, pero nasipsip nila yung uh, sustansya ng uh, palay, no? At uh, doon humihina yung ani, no? So kailangan natin i-manage ito ka-agri. So pag pumapasyal tayo sa bukid, hindi lang tayo sa ibabaw o sa labas uh, titingin, pero pagka adult na sila, doon mo na sila makikita ka-agri, nakadapo sila sa mga dahon, no? So uh, ito yung uh, makikita natin na hindi niya naaatake, no? Halimbawa itong part na to, o, hindi niya naatake, hindi niya nasira, no? Pero yung part na nakadapa, yun yung nasira nila ka-agri, no? So itong uh, area na to na tinamaan partially, no, ay nakaani lang ng ah, four tons per hectare. No, kung hindi ito tinamaan ka-agri, ah, sigurado mas mataas, no, mga kayang-kaya ng five metric tons per hectare. Pero eh, sa nangyari, ah, tinamaan siya ng, ah, kasi itong binhi nito ay, ah, ano siya, yung vulnerable siya dun sa brown plant hopper ka-agri. So unang-una natin para malabanan natin yan, pipili tayo ng mga tolerant dun sa, ah, brown plant hopper o B P H, no, kagaya po ng triple two sa, ah, yung tinatawag natin na inbreed, no. Tapos ka-agri, ah, i-control natin yung amount ng nitrogen. Dapat, ah, hindi masyadong, ah, maraming nitrogen, lalong-lalo na pag, ah, tag-ulan. So kasi pag naglagay tayo ng nitrogen, oh, at, ah, tayo lang yung malakas maglagay doon ng nitrogen, tayo yung, ah, berdeng-berde, sabi nga sa atin pupunta yung mga insekto ka-agri at doon sila manginginain kasi malambot yung puno, madali nilang kainin. So, ah, yun yung pangalawa. Ah, pangatlo, ah, of course dapat, ah, hindi siya masyadong malapit, no, at madilim doon o nakakatagos dapat yung sunlight doon sa puno, no, kasi favorable yung condition na madilim, no, at, ah, nakakapag-mate din yung mga insekto kagaya ng, ah, brown plant hopper at mabilis silang dumami. Mga two to twelve, ah, eggs ang mailelay, no, at, ah, maghahatch, magiging nymph. Yun yung parang puti-puti doon sa may puno na hanip, kaya ang tawag din dito sa B P H ay hanip, no, at, ah, kakapit sila doon sa puno hanggang sa maging adult sila, no, at, ah, yun na, aakyat na sila doon sa from the, ah, stem ay pumupunta na doon sa dahon. Doon pa lang natin mapapansin na meron pala, no. So doon may mga controls din tayo na ginagawa, no, like yung pagpapatuyo, no, kasi, ah, yun nga, para, ah, patitigasin sana natin yung mga puno ka-agri, no, at, ah, mawawala sila doon, iinit yung sa ilalim, yung temperature, no, at, ah, doon, ah, pwede natin silang, ah, i-control sa pamamagitan ng pag-spray ng chemicals, ah, for sucking and chewing, ah, insects, no. So yan, pag nag, ah, inspection tayo, tinitingnan natin pati sa ilalim, no, at, ah, tinitingnan natin kung may hanip na nakadikit, may nymph o may adult na mga brown plant hopper, no. At, ah, yun na, iba naman ito ka-agri dun sa mga bacterial leaf blight sa namumulang mga dahon, ah, mula sa dulo, no. Ganun din naman sa Yung sheath blight na tinatawag, nasusunog din yun ka-agri, pero, ah, sa dahon lang siya normally, hindi siya nanggagaling doon sa puno. So nakakasira din yon, pero mas malaki po yung sira na ibinibigay ng bacteria, ano sorry, ng, ah, brown plant hopper, no. So yung green, ah, leaf hopper ay mas, ah, less siya na, um, kumbaga nakakasira, no, kasi sa dahon lang yon, kaya tinawag na leaf hopper, no. So green leaf hopper. So yung isa is brown plant hopper. So sa buong, ah, katawan ng palay ay, ah, maaari siyang umatake, no. So pero yun, ah, lagi nating babantayan yan ka-agri para mag-, maging maganda yung ating ani, no. So ayan, ito rin yun, yung pagpapatuyo ng, ah, yung tinatawag nating alternate wet and dry. So may ilalagay tayo na fifteen centimeter na tubo, no, yung, ah, observation well na tinatawag, no, at, ah, doon ay tinitingnan natin yung five centimeter nasa ibabaw, yung ten centimeter ay nasa ilalim, no. So aabot doon sa, ah, root zone, no. So pagka may mga beneficial, ah, na insects, yung mga kaibigan natin na mga kulisap ay ayun, yun ang dapat nating pinadadami, ah, ka-agri. Kung marami yung population ng, ah, mga beneficial na insekto, ay hindi tayo dapat mag-spray ka-agri, kasi yung mga kaibigan natin ng mga kulisap, sila rin yung nagko-control sa population ng mga, ah, kalaban natin na kulisap. So yan ka-agri, ito yung itsura, no, pagka may mga stress dun sa ating mga halaman, may naninilaw sa mga dulo. So kailangan din nating i-address yan. Kung mahangin dun sa lugar natin, ah, stress lang yon. Minsan nakukuha yan ng mga organic na foliar fertilizer ka-agri. Ah, yun yung ibibigay natin para matanggal yung stress dun sa, ah, halaman. Kasi pag di naman natin dyan na kinontrol din, ay nagkakaroon ng stress dyan, dyan nagiging, ah, ah, point of entry ng mga kalaban natin ng mga insekto, mga bacteria or mga fungi, no, ka-, ah, dyan sila pumupunta, no? At, ah, pag napabayaan natin ay, ah, doon na, ah, magkakaroon ng pagkasira yung ating, ah, mga palay. So Yun lang uh, ang ating uh, mai uh, babahagi ka-agri, no? At uh, sa isang uh, sa dulo ng aking video na ito ay gusto kong ibahagi sa iyo ano ba yung magandang kondisyon ng uh, palay natin uh, para uh, kumbaga masabi natin na wala siyang mga atake ng uh, mga insekto, no, at mga brown plant hopper. So yung ideal natin ka-agri na uh, setting, no. So ibabahagi ko rin sa iyo yan, no, at uh, manatili lamang kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating uh, channel, please subscribe. Thank you ka-agri. So dito, as promised, ito na yung uh, ating uh, ibabahagi na healthy na mga variety ng palay. Tara ka-agri!
So nasa kanan natin yung R C four eight zero. Over seventy days na ngayon ka-agri, seventy-two days to be exact, no? So ganito na yung itsura ng ating uh, R C four eight zero. Uh, nag naglalabas na lahat. Halos sa uh, nasa ninety-five percent na yata ito. Yung uh, nakalabas na bunga, no? At uh, halos ganoon na rin yung ating Longping twenty ninety-six. Ito naman yon. So tingnan mo sa height ka-agri. Ayun yung Longping nasa kaliwa, <laughs> twenty ninety-six, uh, at it, yung nasa kanan ay yung R C four eight zero. So mas mataas, ano. Tapos sa haba ng uhay ka-agri, ito yung uhay ng four eight zero at ito naman yung uhay ng Longping twenty ninety-six. So sa kapal na lang ito may laban ka-agri, oh. <laughs> Makapal itong uh, four eight zero. Ito, uh, ito naman yung aerial shot ng ating ano, uh, Longping twenty ninety-six, no. So sa height niya ka-agri, oh, taas. Uh, makikita natin yung magandang ecosystem ka-agri. Daming kaibigan nating uh, kulisap, ayo, nasa ibabaw. Kitang-kita yung mga kaibigan nating kulisap, may mga sapot. Ayan. So ito pa, may kaibigan tayong kulisap. Ayun, lumipad. So na-maintain natin ka-agri yung uh, magandang uh, kalusugan ng palay. Pero
Yan ka-agri. So maraming salamat sa iyong pagtutok at hanggang sa muli ka-agri. Ay uh, tingnan natin at uh, inaasam natin ang masaganang ani para sa masaganang pagkain ng kapwa natin mga Pilipino. So bye-bye! Maraming maraming salamat sa iyong patuloy na panonood. God bless ka-agri! Bye-bye!